Ako pala si Teresita Ganila, isang master ng SLT sa Guimaras. Yung mga product namin, made of buri, nito at saka coconut shell. Maliit pa po ako, natuto na po ako sa paggawa ng mga wallet na maliliit sa nanay ko. Iyon, nagtuturo ako sa mga youth ng paano magawa ng mga wallet. Tinuturuan namin sila mula sila mga 10 to pataas para hindi na mawala yung tradisyonal namin ng mga weaving galing sa mga nuno namin para hindi naman namin makalimutan mga salita namin sa paano magawa, paano magpanguha ng mga material sa bundok.
Ang ganda ng bag nito. Gawa sa anong...
Barrios, ma'am.
Ha?
Barrios.
Baryos. Ah, para siyang pandan, hindi?
Oh, ba?
And look at this, magkano po ito?
100.
100 pesos. Itong kubyertos, kukunin ko lahat. Yes, yes.
Totoo, ma'am. Malaking tulong na yan, ma'am, sa community namin.
Oo. Oo, salamat. Ang ganda-ganda.
Thank you, thank you, Lord. Thank you, ma'am.
Ayan.
Senator Lawrence, nagpapasalamat ako sa inyo na sana hindi kayo magsawa na magtulong sa mga IP sa Guimaras kasi malaking tulong sa amin yan.